Asawa ko, oh. Ang dami, oh. Asawa ko. Hi, good morning. Yan.
Morning.
Yan, oh.
Nagluto na ako ng cheese stick, asadong manok, at saka mami.
Stick. Yeah. Mami.
Yan, mami yan.
Ayun.
Nakaluto na ako ng mami, asadong manok, cheese stick.
Sadong manok. Sana. Sadong manok, six stick. Dami niluto ng asawa ko, oh.
Kay Shanghai ito.
Oh, ito pa, oh.
Kariman.
Meron pa. Kariman. Tapos ito. Hotdog.
Ito yung cheese stick. Ayun oh.
Ayun.
Cheese stick Shanghai.
Si stick, dami bao na. Maligo kami ng sungkoy ngayon. Ito yung kung diskarte sa probinsya pag walang ihawan. Ito lang gawin nyo pag wala ihawan, oh, di ba? Ihaw na. Oh. Yan ang diskarte. Yan. Diskarte ng probinsya. Yun ang saingan namin, oh, wala na. Bagsak na, mga kaloys, ganyan. Ito sa probinsya, ganito talaga. Bagsak na yung saingan namin. Yun. Yun, anak ko, oh. Ah, hello, okay. Ah, anak ko, oh. Panganay ko.
Baba ko, baba ko.
Okay na. Ah, hello to.
Baba ako, papa. Baba.